Mga ka-boys, umuulan ngayon, kaya tamang-tama itong iluluto ko. Ulam sa tag-ulan. Maggisa na tayo ng bawang dito sa napakaganda kong kawali. Kahit ganyan yan, gamit na gamit ko yan. Siyempre, sibuyas naman. At maglalagay din ako nitong hebe. Ito yung maliliit na hipon na malasa. At sa kakamadali ko, nakalimutan ko ng durugin yung chicharon. Gutom na gutom na daw kasi yung mga anak ko. Yung iba, ang nilalagay dito, tokwa o kaya talagang baboy na. Pero pag mahirap ang tulad ko, okay na to. Tignan nyo mga ka-boys. Kakamadali ko, yung patola, meron pa pala akong hindi nahiwa. O, nakita nyo ba? Pakukuluin lang yan at pag kumukulo na, okay na, lagyan na ng pampalasa. Hindi ko na masyadong pinatagal yung video ng Magic Sarap kasi lagi ko naman ginagamit. Kaso hanggang ngayon, hindi pa rin ako ini-sponsoran. Char! Lagyan lang natin ng maraming tubig kasi pag nilagay na yung miswa, sisipsipin niya yung sabaw kaya wala nang mahihigop. Napakadali naman pala magluto mga ka-boys. Dati kasi big deal sa akin yung pagluluto. Naks, kung di pa sa risk, hindi pa sisipagin magluto. O ayan mga ka-boys, pagkatapos lagyan ng asin, luto na yan. O tingnan nyo, naisalin agad. At dahil itlog na nilaga lang ang ulam ng bunso ko, nagprito na rin ako ng saging para madagdagan naman ang sustansya ng kakainin niya. Hindi niya kasi kakainin yung niluto kong gulay. At yung natira naming tilapia, ipinirito ko na rin. May binigay din na torta yung hipag ko.
Wow.
Kompleto na. O paano guys? See you! Bye!